Bakit mas pinili nyo na ganitong oras kayo po bibili?
Medyo ano po siguro eh, parang medyo mababa po pagkakagawa.
Pag ganitong oras. Brahman. Ayan. Magkano yan, Toy?
Malay kung gano'n sa tawad din ng iba. Hindi, ari, ari binigla ko na kayo. Ako'y hanggang doon na lang. Kung ibibigay ninyo ako sa sixty-five,
Kita kayo sa vlog, baka kung ano mga sinasabi niyo. Basta titira mo lang ako sampaw. Iya. Kita ka ng buong Pilipinas. <laughs> Dati sundaan natin CAFGU yan. Nag-resign, mabigat daw karbe.
Hindi kayo ng mahal magkuha. Ayos na kaya ninyo, bilhin ninyo.
Doon ay, ayos, wala pang bukas iyan.
Wala pa, wala pa bukas ang tanda pa sa atin dalawa.
Hindi, wala pang bukas.
Nabili. Magkano pa kabili, sir? Ha? <laughs> Kagulo na. Nada papa. Ayan. Da, tatlong torete. Ayan. Magkano po, sir, pagkabili? one hundred sixty? one hundred sixty.
Baka naman pagbalik wala pa rin.
Oo, oh, grabe sungay nito. Magkano yun, sir?
Mahigit na pitong po.
Mahigit seventy thousand, laki ng sungay. <laughs> Patabain, seventy thousand mahigit. So, nandito tayo ngayon sa mga patabain baka. Ayan. Napakarami baka ngayon, ha. Ito, sa lasa.
Para makita.
Bibili ng baka. Ayan. Nakabili na kayo, sir?
Ha?
Nakabili na?
Di pa po eh, namimili pa.
Oh, pili na.
<laughs>
Ayan. Shout out.
Are, makikita ko sa T V at saka sa
Ayan. Sila, sir, ang mamimili ng baka ngayon. Bibili sila. Ilan po, sir, ang bibili nyo?
Ah, bali po lima.
Ilan bibili nyo? Lima?
Lima.
O ba, lima. So, tara, tingnan natin kung saan makikita ang limang yon.
<laughs>
Sir, bakit mas mas gusto nyo bumili ng ganitong oras?
Ha?
Bakit gusto nyo, mas, bakit mas pinili nyo ng ganitong oras kayo po bibili?
Medyo ano po siguro eh, parang medyo mababa po pagkakagawa.
Pag ganitong oras.
Pare! Manager.
So, ang oras ngayon ay alas nuwebe na.
Apo.
nine o'clock sila, sir. Yan ang pinaka ano nila bumili ng baka dito. Kasi mas mura daw ang baka kapag ganitong oras.
Okay.
Parang gaalis na ako.
Alas otso na.
Galing.
Oo, oh, alas, alas nuwebe na.
Maybe na. Alas nuwebe na.
Ah, nine na.
Ano na?
Engel's MixBlog, sir, sa YouTube.
Ah, sige po. Apo, sige po.
Angel Mix Vlog.
Ah.
Mamaya na.
Ah, nagkakabuko ka na. Nagkakabuko ka na.
Kasi tayo na nga ako kain.
Ah.
Sabihin, ikaw ay nahingila ako sa isang libo. Limandaan, ano? Sige, kuha.
Ano na?
Ano?
ninety-five, dalawa.
Nagkasundo?
ninety-five.
ninety-five, dalawa.
ninety-five dalawa? Saan, sir?
Ah, ninety-five.
Ayan. ninety-five din ho. Naka-picture niyo, ore.
Ayan, ninety-five thousand ang kanilang napili na baka da- dalawa.
Ay, ay, pakita niyo mukha na rin, ari, ari ang Yan.
Ayan. Ayan, ayan.
Pa, makikita sa, makikita niyo mamaya sa T V. Sa T V.
Dati, tingnan natin yung ninety-five na dalawa nilang nabili.
Ayan, are. Are.
Ito? Aba, malaki nga.
Yan. Tsaka yun.
Ay, ito.
Are, oh. Are, tsaka are. Are, are, si Marlene, are, are.
Nine. Ah, ayun ang nakabili. Ayan. Ito ay nabili nila ninety-five. Dalawa. Ayan. ninety-five thousand dalawa. So, meron pa kayong bibili na tatlo pa. Tatlo pa ang bibili nyo.
Ah, nagbabayaran pa sila, nagbabayaran sila.
Dalawa pa lang nabili. Ah, nagbabayaran na sila. Ayan, nagbabayaran na. ninety-five, dalawa yun ha. Ayan, nagbabayaran na sila. So, ayun kay sir. Ito, dalawang may kulay. Magkano yan, sir?
Nakita namin na po.
sixty thousand mahigit. Oh, ganda ng baka mo ah. sixty thousand.
Maganda, hindi mabili.
Bakit?
Taas ang presyo.
Mataas ang presyo? Pero maganda oh. Kahit may kulay. sixty thousand mahigit ang presyo. Ito naman dalawa. Ayan. Mag magkakano yan, kuya? one hundred twenty dalawa. Binibigay. one hundred twenty. sixty ang isa. Ito pa, sir. Yan, sir. Magkano yan? Magkano?
sixty-eight.
sixty-eight isa. sixty-eight thousand ang isa. Malaking baka. Taba, oh.
Kita ng mga baka mo, kanina hindi ko na.
Ayan. sixty-eight thousand. So, ayan ang sixty-eight. Malalaking baka. Ito, tinatrato ni sir. Tanong natin kung magkano ba ang presyo nito. Magkano yan, sir?
Merikado po.
Mahigit sixty thousand ang presyo. Ayan. Ang gandang pagkabaka. Patining. Maliksi. So, ito tinatrato ni sir.
Limang po, nabili mo na rin. Abuti pa lang sa tanghali na rin.
Ito kulay itim. Isang Brahman na kulay itim, Black Brahman. Ayan. Magkano yan, Tay? Patong sa sixty-five thousand. Black Brahman. Patong sa sixty-five thousand. Ayan, one hundred twenty-five thousand dalawa.
Eh, at kulang. Sento by singko, dalawa. Boss! Sento by singko, dalawa.
So ito, meron dito tratuhan. Ayan.
Dadalawahin daw.
Ito, magandang baka. Ayan, ah. Quality. Magkakano yan, sir? Patong sa eighty thousand. Ayan. eighty thousand patong. Gandang baka. Ang laki.
Oh, tara na. Oh, yes, sir, tayo dito.
Patong sa eighty thousand. Ito rin, maganda rin. Mga dayupay. Yan, kuya, magkano ba siya ng baka mo?
Bawas saan na po?
Bawas sa sixty thousand, ah.
Hindi na pataas, bawas na.
Bawas na ang presyo. Pagpatanghali na, ano?
Oo.
Bawas na. Ito, malaki, oh. Bawas sa sixty thousand, ah.
Yo, tagapili ko na yun.
Ayan.
Tama maduwag.
Wa-, wala sungay. Ano ka? <laughs> Wala, wala sungay nga, eh. <laughs>
Binabawasan na kita sa pito.
So, are, may tratuhan dito sa baka, are.
So, sa fifty-one five, bibigay. So, inalis ko na agad ang two five. Ay, magkano? Ay, itaw.
Eh, sixty-five pa rin ako, sixty-four bibigay.
Tawaran ng sixty-five thousand ang bakang ito. Ayan.
B B M ko sixty-five.
sixty-five thousand. Tinatawaran.
Natataas eh. Ano lang.
So, ako ibibigay doon sa tawad na sixty-five thousand, kukunin. Aring baka. Ari. Malalaki. Dalawa. sixty-five ang isa. Tinatawar, tinatawaran ay sixty-five isa.
Kano partner? Yung biglay mo na. At alam mo naman tawaran diyan. Eh, nakagaya ka na sa tawa.
Eh, abay, malay ko.
Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Malay ko gano'n sa tawad din yung iba.
Paki-pag-usap po yung dalawa.
Hindi, ari, ari binigla ko na kayo.
Kung sa paano bigay?
Ako'y hanggang doon na laang.
Binigla rin naman kita partner.
Yo, kami bibigay mo, kami.
Kaya kung ibibigay ninyo ako sa sixty-five, kukuhanin ko na.
Ah, sige. Partner, bakit ang makikipagsiya na sa tawa?
Malay ko gano'n sa tawad din yung
sixty-five. Ah, ah.
Ya kasama.
Ah, paray, baka magalit yung matanda sa akin, tumawad. Baka mauwi ka ang pakaw. Baka mailalo naman.
Kasama ka na naman diyan ka daw.
Para kay, para kay hindi bilog.
So, hindi binigay doon sa sixty-five.
Dali ka na naman.
Ang bawat isa malalaki yung baka.
Sabihin mo, mukha ipabuwasin naman may may kumukulo na sumay.
Sige, sige, sige.
Ayaw, kinukurkuran pa yung isa, oh.
Ayaw din.
Kinukurkuran pa ng ano kaya?
Eh, going sixty-seven. Ayaw din.
Galing nga dapat. Kuya, yung mga napapagkadi pa is.
Hindi ko kaya tatay. Sadya kung alin nyo kung
Oh,
ay
Ayan, ito daw yung
ha?
Kami si
Pagka limang
Ng dalawa, ng dalawa.
Walang may turo, may labang na lang.
Kita kayo sa vlog. Kita kayo sa vlog. Baka kung anong mga sinasabi niya.
<laughs>
Basta titira mo lang ako sampaw. Iya. Kita ka ng buong Pilipinas. <laughs>
Babawasan.
Patay ka daw.
Tayo mama, saglit lang.
<laughs> Patay ka. <laughs> Dati sundaan natin kapgo yan. Nag-resign. Mabigat daw karbe.
hindi sila nagkasundo doon sa dalawang baka na tinatawaran ng sixty-five.
Usap kayo ng ayaw.
Sige, pagkano sa linaw?
Biglay na ninyo.
Aba, isip ko muna.
Push mo matalo pa sa sabaw.
Eh, maghiwalay-hiwalay kayo.
Bibili tayo ayaw.
Baka kayo masaputin ng Granada.
Sampung libo, kung babawasan.
Ito kanyo.
Sampaw, huwag babawasan.
<laughs> Naka-upload na kayo mamaya.
Sampung libo, huwag babawasan. May tatawa. Pili kayo naman kayo mag-aalaga eh. Pili kayo. Mag-aalaga ka dahil. Oo, bibili ako tatlo.
Pero to, alam tayo, tatawa na. Usin ko rin. Hindi kayo ng mahal, magkuwag.
Bibili kayo mga dibusaw yan.
Bakit na kaya ninyo, bibilhin ninyo.
Sintahan.
Hmm.
Mamantika ito kanina.
Pati hindi, ano, magkita ko cinta kanina ito ya.
Now.
Oo, mas na. Kumapaya na ko. Eh, tabi mo daw. Hindi kalulula kay.
Tawag.
Tayo naman bigay na.
Ay, naku po, kung may kapal. Hanggang maray. Parang
So, ayan, ang baka na yan ay nagkakahalaga ng seventy-four thousand na tinatawaran ng sixty-five hanggang sa umabot ng sixty-six, hanggang sa umabot ng sixty-seven ang bawat isa.
Tawad sa akin, five. Magkano dadagdag ko?
Ikuhanan mo na karton niya ng anim na po.
fifty, hindi, fifty, fifty at saka sixty-five yun.
Bigla sa
Oo.
Ah! fifty-eight lang yan.
Oo.
Walang bumili.
Wala niya. Ay, ang bibili si...
Walang bumili.
Pare, pare doon ay, ayos, wala pang bukas iyan.
Walang ideya. Yung kulungin mo, walang
Wala pa, wala pa bukas. Ano matanda pa sa atin dalawa.
walang ideya.
Hindi, wala pang bukas. Eh, are, ay, may bukas na, dalawa.
Ay, walang iya. Mamumura ka na bumili.
Ganda sa logo eh, fifty eh.
Bili mo na lang yan. Eh mo, eh, pagbibili ko muna. Ay, kaya na bumili wala pang bayad. Baka nabili na eh.
So, ayun, maraming taong dumating ngayon kung kailan pang patapos na yung auction. Ayan.
Eh, wala namang kumuha. Eh, binibigay, wala kumuha. Mahirap lang.
So, ito, dalawa, one hundred fifty, may bawas pa. Ito. At saka yan. one fifty, may bawas pa. Ito, at saka yan. Bakang J R. Ha? one forty-five? Dalawa? one hundred forty-five dalawa ang presyo. Tapos ang tawad sa'yo, sixty-five. sixty-five ang isa. Ang tawad. Hindi binigay.
Oo, oh, yung kung ano rin. Ibibigay mo kukuhanin ka. Ay, mura kaya. Ako yung
Kung ibibigay mo, ipahila mo din kay G C.
Aray, maglalas na. Ay, may katarata pa isa. Hindi ko na kaya.
Ay, boss, akin niyo.
Ibibigay, may may tama.
Uno.
Ah, kanya ba kay bibigay mo?
Uno.
Busin niyo.
Oh. One. Na, ah, boss, eh, na boss. Makakita siya na.
fifty-eight.
Batang lahat. Ay, ako, boss, ako yung gusto ko pa.
Ay, walang problema sa akin.
Okay.
Kasi nga sabi ko sa'yo, ako yung nagsasabi ng mga.
Oh, tama. Ako may iba may eh, yung puting ni na akong team eh. Sa ano, ah, boss, hindi mo kailangan doon. Ako may
Boss,
Sige, sabi ko nga. Hindi niyo, boss, laki na bawas ko na.
Pare, maganda ka rin. Boss.
Ay, talaga. Patong lang. Ako na yan inyo. Ako na yan.
Are, saan are?
So, si Sir Fix, kapag yun ang tawad, yun na, hindi siya nagbabago ng isip. Kapag ibigay, kukunin niya. Kapag hindi ibibigay, hindi niya kukunin.
Ano, kaya mo? Isipin mo, ano mo?
Ayan.
Alam ko naman tayo.
So, ayan. Nakuha na.
<laughs> Eh, si Sir yung buyer, yung naka-red. So, ito yung pinagtatratuhan nila kanina. Tanungin natin kung magkano pagkabili nito. Ayan. So, yun, nabili pala ng fifty-eight thousand five hundred.